Luto ako ng pakbet guys. Simple lang ito, walang sahog. Alamang lang siya. Ayan. Gulay. Madali ang luto. Gisa-gisa lang. Lagyan natin ng water. Yung takpan natin. So, ayan guys, maglagay lang ako ng Magic Sarap. May sabaw-sabaw pa siya. Ayan. Sarap natin ito guys. Ayan guys, luto na yan. Ayan, luto na ito guys. Okay na yan. Thank you guys for watching. Luto na to guys. Tayong tuyo. Ah, ano siya? Piniritong maliliit na isda. Ayan.